Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga individual patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Ayun na, tapos na, Bes. Tingnan mo yung ano mo. May message ako sa'yo.
Ano na naman yan?
O, di ba?
Ano to? Ang dami!
Hala, bes naman eh. 106 days na lang Christmas na. Ano ka ba?
106 days!
<laughs> Grabe ka naman.
Ang lapit!
Ang taas ng bes.
muna. Bakit naman ganito
Ano na ba binabaan mo? Oh my God.
Ang dami naman ito, Bes.
Kasama na kasi dyan yung mga inaanak ko. Ikaw na magbigay.
Ano naman pakialam ko sa inaanak mo? Wala.
Bes, kaya nga bes kita eh. Ano ka ba? Para naman tong ano.
Eh, paano nga ba magagawa ko? Wala na.
<laughs> Bakit hindi mo ba kaya?
Kaya, bakit?
Gusto mo mag-solicit na lang tayo. Sama ka?
Siyempre, hindi ako pwede maiwan dyan.
Baka naman ka.
Oo nga naman, baka naman po, Captain Cruz. Andito lang kami. Merry Christmas!
Salamat ka po. <laughs> Sumasakit ang ulo ko sa'yo, bes.
Bakit naman?
Nakakainis ka talaga. Di naman taba-taba ako na. Oh. Para na akong lumba-lumba dito.
Naku, sakto, Bes. Mami Jo pala. Sakto, Mami Jo. <laughs> Meron darating na event sa Friday.
Ano yan?
Eh, syempre, abangan natin. I-check natin doon sa Manggahan page.
Ano, papayat ba ako dyan?
Ah, sigurado. Pero dapat, ang kasuotan mo, bonggang-bongga, ha. Huwag kang papatalo.
My gosh! Ano na magagawin natin dyan? Magsusuot pa tayo ng bonggang-bonggang dress ba yan?
Eh di ikaw, kung ano gusto mo, <laughs> bahala ka na.
Ay, pero bes, bago ko makalimutan, pasalamatan na rin pala natin yung ating butihing mayor at saka si Kap kasi magkatuwang sila kanina, namigay sila ng ayuda para sa mga nabahaan ni Bagyong Carina.
Ayuda. Oo nga. Ayan.
Thank you po!
Maraming maraming salamat po, Mayor Vico Sotto and Cap King Cruz.
Bago po tayo magtapos, narito ang health tip galing sa ating best friend ng Hardin. Pasok, bes!
Wow! Nakakatuwa naman ang bayabas namin. Ang daming bunga. Alam nyo ba kung ano ang scientific name ng bayabas? Ang scientific name ng bayabas, Psidium guajava. At dahil siksik ito sa nutrients mula sa vitamins, minerals at fiber. At taglay nito ang medicinal properties. Ito din ay ginagamit bilang traditional remedy. Naalala ko nga yung lola ko eh. Nakita niya ako. Namimilipit ako sa sakit. Ang sakit talaga ng tiyan ko. Tapos sabi ng lola ko, "Oh, apo, anong nangyayari sa'yo?" Sabi ko, "Lola, masakit po yung tiyan ko eh." Nako, ay may tanim na bayabas ng si Aling Taling. Kumuha ka ng mga ilang piraso, yung pinakabubot niya, tapos kainin mo. Pakiramdaman mo after mo siyang makain.
At tapos na, maya-maya, siguro mga 1 o 2 oras, guminhawa yung pakiramdam ko. Ang galing nga talaga ng bayabas. Ang laki na naitutulong nito sa atin. Kaya sabi ng lola ko, oh, next time ha, dapat maging alerto ka na rin, maging malinis ka, ganyan. Tapos sabi ko, salamat po lola. Yun, malaki din palang naitutulong ng bayabas. At ito ay panlaban din sa mga bakterya. Sa inyo, ano ba yung tawag ng bayabas? At ano-ano pa ba ang gamit nito? Comment lang po below. Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Hoy, nagnanakaw ka naman ng bayabas namin!
Ay. <laughs> At marami pa kayong aabangan chismis. Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.